Minsan, ang pinakamagandang paraan para ma-express yung gratitude natin sa taong nakatulong sa atin ay tumulong din tayo sa iba. Pay it forward, sabi nga nila. Marami namang tao na tumutulong sa atin na bukal sa loob at hindi nag-e-expect na bayaran ng utang na loob. In fact, kaligayahan nga nila ang tumulong. Yung simpleng thank you sapat na. Pero ikaw ngayon na tumanggap ng kabutihan, meron ka ring pwedeng gawin. Sana ay tumulong ka na rin na walang ini-expect. At pag tinanong ka ng tinulungan mo kung paano ka pasasalamatan, ang sabihin mo, pay it forward. Kung makakatulong sila, gawin nila sa ibang tao. Ang ganda nito, nakikreate ito ng ripple effect ng kabutihan at kagandahang loob na makakaabot sa maraming tao. Na-encourage natin ang kabutihan ng loob sa kapwa na kalooban ng Diyos para sa ating lahat. Ang sabi ni Apostle Paul sa kanyang letter to the Colossians, "And whatever you do, in word or deed, do everything in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through Him." Pray tayo. Heavenly Father, turuan mo po ako na gumawa ng kabutihan sa aking kapwa bilang ekspresyon ng gratitude sa kabutihan na ginawa mo sa akin at kabutihan na ginawa ng ibang tao sa akin. Sa pag-pay ko forward, nawa ay gumawa ito ng ripple effect ng kabutihan sa aming community para sa iyong kalwalhatian. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.